Ulat sa Tagumpay. Ang kwento ni Alice Mirafuentes at ang kanyang pagsagip sa Pterygium. Ito po ay si Alice Mirafuentes, isang fifty-six taong gulang na residente mula sa Davao City. Tulad ng marami sa atin, naranasan ni Alice ang isang hindi kaaya-ayang kondisyon sa kanyang mga mata na tinatawag na pterygium. Ang kondisyon na ito ay nagdudulot ng labis na pagluha at iritasyon na naging sagabal sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Matapos ang mahabang panahon ng pagdurusa at pangngailangan ng mabisang solusyon, napagpasyahan ni Alice na subukan ang Ionspec Medical Eyewear. Ang espesyal na salamin na ito ay idinisenyo upang suportahan ang kalusugan ng mata at hindi nagtagal, naging positibo ang kanyang karanasan. Sa loob ng hindi umabot sa isang taon, naganap ang hindi kapani-paniwala na pagbabago. Ang kanyang pterygium ay unti-unting nawala at ang kanyang mga mata ay nagkaroon ng ginhawa. Sa tulong ng Ionspec Medical Eyewear, nagbalik ang sigla at saya ni Alice sa kanyang buhay. Ang kwento ni Alice Mirafuentes ay isang kaakit-akit na paalala na sa kabila ng mga hamon, may mga solusyon na maaaring magdulot ng makabuluhang pagbabago. Para sa mga nasa katulad na kalagayan, maaaring panahon na upang tuklasin ang mga bagong posibilidad para sa kalusugan ng inyong mga mata.